Ay.
Yes? Ano ginawa mo kanina? Wisit ka.
Yung kanan ko, ang bigat.
Puro bloopers na naman to eh. Tanginang yan.
Hindi na nakakaisa.
Nakaisa ka na ba?
Ang tanga ng kanan ko.
Tanga, gaganon ka lang oh!
Kaya nga.
Ano ginagawa mo?
Wala mo lang kamay.
Focus mo yung talon. Kaya guma-aksidente ka sa ginagawa mo.
Kaya nga.
Laki mo ng pamalayo.
Down.
Yan! Natatawa ko sa'yo!
Nalilito ako pag may kamay. Ako muna. Habol muna ako.
Saan pupunta? Saan ka pupunta?
Papunta ng Jollibee. Ayaw gumanon. Nice one.
Ah! Ah! Ah!
Two. Ah. Ah. May nag-improve. Nice. Seven, di ba? Eight. Last one, Mal.
Very good. Ito lang. Up. Tapos yan. Lakas na talaga. Kaya na yan.
Rekta na natin ito ka. Stretching.